Maglaba tayo. Mga kortina. Kasi itong mga kortina na to, bawal siya labhan sa washing machine. Pag mga ganitong kortina talaga, kailangan ibabad mo na siya. Tapos, saka na kusot-kusotin kinabukasan. Ibabad siya magdamag.
Oh yeah.
Tsaka, mga guys, pag ganitong mga kortina, bawal siya, wag niyo talaga siya i-washing. Kasi one time, nag-washing ako, winawashing ko to, nasira yung mga ganito, yung mga ring niya. Kaya, kailangan talaga na kusot-kusot lang, tiyaga lang sa pagkusot-kusot. Ganun. Maglaba tayo. So, kailangan, yung lalaki, tulungan talaga maglaba ang asawa nila. Kasi, hirap kaya. Alangan ako lang maglaba dito, tapos yung asawa ko natutulog or nakaupo. Ano siya, siniswerte. Kailangan talaga magtulungan, hindi yung pano, papanoorin lang yung babae na maglaba. Sabi nila, trabaho daw yan ng babae ang maglaba. Nako, alam nyo, mas nakakapagod kaya yung, ano, yung laging sa bahay na lang, mag-alaga ng mga anak, mas nakakapagod yun kaysa magtrabaho sa opisina. Nakapagod yung mga trabaho sa bahay, lalo na mag-alaga ng mga anak, tapos maglaba pa. Tapos ganito kadami ng mga labahin, hayaan nyo lang yung mga babae maglaba lang, tapos yung mga, yung asawang lalaki nakaupo lang. Hindi pwede yun. Dapat magtulungan. Sa hirap at saya, sa ginhawa, sa sarap at hirap, kailangan magtulungan. Mag, ano, magdamayan. Hindi lang sa puro sarap. Ayan. Kasi itong asawa ko ayaw sana maglaba eh. Ayaw sana maglaba nito.
Sarap kasi matulog.
Hmm. Kung hindi pwede sa akin yun, siya matulog, ako naglaba. Pwede yun. Kaya kayo mga babae, huwag niyo hayaan yung mga asawa niyong lalaki na panuurin lang kayo na maglaba kayo. Hindi pwede yun.
Huwag kayong malaba.
Lalo na pag, lalo na pag nag-alaga pa kayo ng mga anak niyo.
Huwag niyo akong gayahin.
Ah, yun lang. Hmm.
Huwag niyo akong gayahin. Huwag niyong tulungan yung asawa niyo.
Hindi pwede sa akin yan. Hindi pwede sa akin yan. Di bali, di bali na lang wala akong asawa mga guys.
Matulog lang kayong matulog.
Kisa lang hayaan lang ako na magtrabaho mag-isa.
Mm.
Yung titingnan lang ako sa mga gawaing bahay kahit nahihirapan ako, titingin lang. Hindi sa akin yan.
Ganyan. Na dapat yung mga babae, ganyan ang, ganyan ang gagawin nyo.
Sarap kasi matulog.
Huwag nyo hayaan kasi na papanoorin lang kayo na maglaba or magtrabaho sa gawaing bahay. Yung asawa nyo nanonood lang. Huwag ganun.
Sarap kasi matulog eh.
Tapos sa sarap, sa sarap, nagdamayan. Tapos sa hirap, pabayaan lang yung babae. Pwede yun. Diba? Kailangan magdamayan sa lahat ng bagay. Sa, sa sarap, sa hirap. Ganon. Kaya nga kayo nag-asawa, di ba? Hindi yung porke ang babae, nasa bahay lang, walang trabaho. Kasi ito paglalaba daw, trabaho daw ito ng babae, sabi nila. Hindi daw ito trabaho ng lalaki. Ganon. Hindi pwede yun sa akin. Ganon yan dapat mga guys. Kaya dapat mga guys, kung nandyan ang asawa ninyo, dapat palabahin nyo din. Dapat kayong dalawa maglaba. Ganun dapat mga guys. Huwag nyo hayaan yung asawa nyo na panuorin lang kayo, maglaba kayo. Tapos sila natutulog or nakaupo lang, nagsisilpon.
Hmm.
Nako, napakasakit naman yan.
Kaya kayong mga binata dyan, kayong mga binata, huwag kayong mag-asawa para hindi kayo makalaba.
Gagawin yan sa inyo. Na, yun lang. Oh, yun dapat. Kung ayaw nyo maglaba, mga lalaki dyan, mga binata, kung ayaw nyo maglaba, huwag na kayo mag-asawa.
Oo.
Diba? Ganun lang kasimple yun.
Para hindi kayo katulad sa akin, naglaba ngayon oh, gaya sa akin. Nag-asawa ako, naglaba ako, di ba?
Kasi nagsisi ka ng asawa kasi nakalaba ka. Magsabi ka lang. Ako okay lang ako walang asawa. Kung ganyan ang gagawin sa akin, hindi ako tulungan maglaba. Oh. Nagsisi ka ba? Nagsisi ka?
Nagsisi.
Sagot. Nagsisi ka? Ano? Magsama tayo sa hirap at sarap. Sa hirap at ginhawa. Hindi ako pwede na pabayaan lang sa hirap. Kasi, dalawa tayo nagpakasarap, dalawa din tayo maghirap. Ganun yun.
<laughs> Ganun pala yun.
Oo ah. Ayun mo palalaman?
Hindi ko pa alam.
Diba?
Hmm.
Kayo, mga binata, kung ayaw nyo maglaba, ganon, wag na kayo mag-asawa.
Huwag kayo mag-asawa.
Ganon yun. Pero ako dito naka, walang upuan, siya ang may upuan.
Sepo, tumitigas na yung tuhod ko.
Kasi may arthritis na siya, mga guys.
<laughs> Umakit na yung tuhod ko.
Nakita daw tuhod niya.
Oh.
Parang na siyang lolo.
Hindi na pwede matagalan.
Yan mo, oh. Ako, hinayaan niya ako dito walang upuan, tapos siya may upuan.
Eh, nanginginig na yung tuhod ko. Hindi na pwede na ganyan nakaupo.
Tapos ako dito walang upuan. Diba?
Hmm.
Ganun yun, dapat ya. Kayo mga lalaki, dapat makiramdam din kayo. Kasi, ito ang hirap kaya maglaban ng mga ganito, oh. Mga kortina. Malaking kortina.
Hello guys! Masarap pala maglaba no kapag kasama ang asawa.
Tapos, tapos hayaan nyo lang yung asawa nyo babae maglaba, tapos kayo, ako no, ba't kaya may mga ganyan din klaseng lalaki, no? Ano ko lang. Ba't kaya may mga ganyan klaseng mga lalaki na matiis nila na titingnan lang nila yung mga asawa nila na nagtrabaho sa gawaing bahay? Lalo na itong paglalaban ng mga ganito, tapos yung mga lalaki titingin lang, nakaupo lang, nagsiselfone. Kung talaga mano, bakit may mga ganyang klaseng lalaki? Kaya itong anak ko, na babae, sinasabihan ko talaga to. Kung magjowa ka, dapat hanapin mo yung lalaki na ano, tutulungan ka sa mga gawaing bahay.
Hmm.
Ganyan.
Sabi ng anak ko, pag mayroong mangligaw sa kanya, liligawan mo na yung mama sa katatay.
Kasi,
Dear Joy, ano ulit name ni ano
dapat.
<laughs>
sa Roblox? Ano name?
Liligawan mo na yung daddy at saka mami niya.
What's your name in Roblox?
Tsaka may, isa, may iba pang mga lalaki na
Roblox.
sabihan nila yung mga asawa nila na ano, sabihan nila na trabaho mo yan, babae ka, trabaho mo ang paglalaba. Huwag niyo naman ganyanin yung mga asawa niyo, mga guys. Yung mga lalaki, huwag niyo ganyanin yung asawa niyo babae.
Yeah, Joy, pwede ko i-check yung username ni Princess?
Kasi, kapagod kaya mag-alaga ng bata. Kaya kayo mga lalaki, huwag niyo naman hayaan yung mga babae na asawa niyo na maglaba lang ng mag-isa. Andiyan naman kayo sa bahay. Porque, kunyari, day off ninyo, ganyan. Wala kayong ginagawa. Sa bahay lang kayo. Pinapanood nyo lang yung mga asawa nyo babae na naglalaba. Huwag naman kayo ganyan mga guys. Hindi pwede yun.
Kahit nasabihin, kahit sabihin nyo pa na wala naman, wala naman kayong trabaho. Kami naman ang nagtatrabaho, kami ang may sahod. Hindi naman pwede ganun. Kasi alam nyo mga guys, di nyo alam, mas mahirap magtrabaho sa gawaing bahay. Mas mahirap maging isang nanay lang na nasa bahay. Mas mahirap yung gawaing bahay kaysa magtrabaho sa opisina. Kasi sa bahay, all around ka. Mas mahirap yung all around nanay. Kasi may bata ka pang asikasuhin. Magluto ka pa, maglinis ka pa, maglaba ka pa. Tapos bagong, lalo na pag bagong panganak yung asawa nyo. Naku, kaya tulungan nyo. Huwag nyo panuurin lang. Dapat. Kung gusto nyo magtagal ang pagsasama nyo. Kasi yung babae, kayang magtiis yan. Pero pag mapuno naman yung babae, nako, huwag nyo antayin na mapuno ang babae. Kasi wala na kayong babalikan. Ganun lang yan, kasimple. Kung gusto nyo mga guys, natatagal ang pagsasama nyo mag-asawa, walang hinanakit, ganyan, walang tampuhan. Eh, mga lalaki, tulungan nyo yung mga asawa nyong babae sa lahat ng mga trabahong bahay. Lalo na ang paglalaba. Yun talaga, mahirap yan. Huwag niyong panuurin lang. Tapos yung maglinis ng bahay, magbubuhat ng kung ano-ano sa bahay. Huwag kayong manood lang. Yan ang tunay na asawang nagmamahal ng totoo sa mga asawa nila. Ganun. So ikaw, lalaki ka, kung kaya mong panuorin yung asawa mo na babae na naglalaba, nagtatrabaho sa loob ng bahay, tapos ikaw, wala ka namang ginagawa, naka-cellphone ka lang, nakaupo, pinapanood mo lang yung asawa mong babae. Nako, hindi ako maniwala na mahal mo ang asawa mo niyan. Sa totoo lang. Kasi ang sukatan ng lalaking totoong nagmamahal sa babae, tutulong yan sa asawa niya. Hindi niya hahayaan na asawa niya na maghirap, mag-isa. Hindi tulungan. Kailangan magtulungan sa lahat ng gawain. Hindi porket walang, kayo naman ang kumikita, kayo ang provider, hindi niyo natulungan yung asawa niyong babae sa mga trabahong bahay. Huwag ganun. Magkaroon kayo ng tampuhan yan. Siyempre, kahit naman ako ah.
Ang sakit-sakit nun. Alam niyo, yung nagtatrabaho ka, ganito, naglalaba ka, tapos alam mo yung asawa mo nakaupo lang, pinapanood ka lang, naku, oh my God. It really hurts. Ganun lang yun. Ang sakit-sakit nun. Kung nahayaan ka lang. Diba?